Usap-usapan ngayon sa social media ang umano'y pagiging instant milyonaryo ng isang OFW sa Saudi Arabia matapos makapulot ng isang bulalakaw o meteorite na nagkakahalaga ng 11.6 million riyals o mahigit sa 170 million pesos. Uuwi na umanong milyonarya ang isang hindi pinangalanang OFW matapos maswerteng nakapulot ng bumagsak na bulalakaw sa bakuran ng bahay na kanyang pinagtatrabahuan noong nakaraang July 27 ngayong taon. Ayon sa post ng isang Facebook group, may narinig umanong malakas na kalabog sa labas ng bahay ang naturang Pinay OFW.
Eh, nung time po na yun, sumasayaw ako ng Zumba, magang-maga. Mahilig po kasi ako sumayaw ng Zumba-Zumba na yun yung napapanood nyo sa TV. Basta yun na yun. Di nung time na yun sumasayaw ako, bigla akong ano, parang umuga yung bahay. Di bigla akong sumilip sa bintana. Tapos nung pagsilip ko, may nakita akong umuusok. Ang lakas ng usok. Eh, parang ano eh, parang bomba, parang sumabog, ang lakas noon. Di hinayaan ko na lang, kala ko kasi eroplano lang na bumagsak doon. Kaya bumalik ulit ako sa pagsusumba. Tapos nung kinabukasan, bigla akong sinilip. Pinuntahan ko yung umuusok na yun. Yun nga, itong bato na ito oh. Ito yung nakita ko nung time na yun. Kala ko kung ano. Pagtingin ko, nagulat ako. Nagtaka ako kasi nakikita ko, bulalakaw talaga ito. Di bigla akong ano, nagmadali kinuha ang cellphone, pinicturan ko. Tapos nung pagpicture ko, in-upload ko sa Facebook. Maya-maya ang daming nag-ano. Sabi nila, nag-comment, bulalakaw yan. Idol, bulalakaw daw yan. Totoo nga daw, bulalakaw daw ito. Kaya tinago ko ito.
Sa video mismo ng nakapulot na Pinay OFW, sinabi nitong sobrang init umano ng bato nang una niya itong nakita at hindi pa mahawakan. Kakaiba rin umano ang tigas nito, hindi kagaya sa ordinaryong bato. Nang kanila itong hinati ay may nakitang mistulang kristal sa loob. Ang meteorite o bulalakaw ay mga bato galing sa space. Meteoroid ang tawag sa mga ito habang nasa outer space pa. Meteor naman kapag nakapasok na sa Earth atmosphere at meteorite na kapag nahulog sa lupa.
O yan po, sa mga nais na bumili ng bulalakaw, binibenta ko po ito. 1 million per gramo. Kung gusto nyo lang po, kontakin nyo lang po ako sa pangalan ko. Tapos usap na lang po tayo dun para mahati-hati natin.
Ayon naman sa Smithsonian National Museum of Natural History, tens of thousands of meteorites na sinlaki ng butil ng bigas ang pumapasok sa ating atmosphere araw-araw. Mayroong iba't ibang uri ng bulalakaw, ang iron meteorite, stony meteorite at stony iron meteorite.
Posible umanong iron meteorite ang napulot ng maswerteng Pinay OFW dahil nagmamagnet ito. Ayon naman sa mga scientist, karamihan sa mga bulalakaw ay mayroong komposisyon ng metallic iron. Bihira at mahirap itong mahanap kaya milyon-milyon ang halaga nito kapag maswerteng napulot ng sinuman, kaya marami ang gustong maging meteorite hunters.
Ngayon lang talaga ako nakakita ng gantong klaseng bato. Siguro nga itong bato na ito ay galing sa kalawakan.
Ay, hindi, may kahawig lang ito. Parang kahawig ano, parang hollow block na may palamang ano, yung simento. Baka naman kahawig lang ano.
Siguro, pero mukhang galing talaga sa kalawakan.
Parang bulalakaw talaga.
Naibenta na umano ng naturang OFW ang kanyang napulot na bulalakaw at uuwi na sa bansa kahit hindi pa tapos ang kanyang kontrata.